Nga nagmula ka, Ama, sa kataas-taasan sa langit. Dahil, Ama, ikaw ay si Jesus ng Nazaret, ang Diyos na buhay. Sa pangatlong huling pitong wika, babae, narito yung anak, Juan, narito ang iyong ina. Muller ay si Filius Juan, ay si Mater Chua. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, nga isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao nga sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus at pinatay, nilibing, nanaog sa inaroroonan ng mga yumao pagkaraan, ng pangatlong araw nabuhay nga magmuli, umakyat sa langit sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula at paririto para maghukom sa nangabuhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala, para naman napatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi adya mo kami sa dilang masama. Amen. Aba Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo. Buod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, sa pang-apat na huling pitong wika, na kami, Ama, ay tinubos mo ng banal mong dugo at banal mong katawan sa sangkatauhan. Narito ako, Amang banal, na nanampalataya nga isa sa mga tinubos mo ng banal mong dugo at banal mong katawan, nga nakabayubay sa ibabaw ng krus na bato sa bundok ng Golgota sa Kalbari. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ama, huwag mo kami pababayaan sa sanlibutan. Patuloy mo pagharian ang aming puso at kaisipan. Alisin mo, Ama, ang dumi at salot sa aming puso at kaisipan nga nagdudulot ng sakit at kamatayan. Subalit ikaw ang maghari sa trono ng aking buhay dahil ikaw si Jesus, Kristong Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo na isang anak ng Diyos Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao nga sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa naroroonan ng mga yumao pagkaraan ng pangatlong araw na buhay nga magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, doon nagmumula at paririto para maghukom sa nangabuhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli, sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi adya mo kami sa dilang masama. Amin. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami ng mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amin. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa panglimang huling pitong wika, Panginoong Hesus, nang ikaw nga nakabayubay sa ibabaw ng krus na bato sa bundok Golgota sa Kalbari, hindi tubig ang kahilingan mo, Ama, kundi ang pagmamahal at pagkalinga ng mga anak ng tao. Subalit kahit isa ay walang lumapit o dumamay sa banal mong katawan na puno ng dugo at tigmak ng dugo, ng iyong ulo, Ama, ay pinutungan ng koronang tinik. Subalit anumang hapdi, anumang kirot, ay tiniis mo, Amang Banal, dahil sa pag-ibig at pagmamahal mo sa tao. Ibinigay mo ang iyong buhay para kami iligtas sa sakit at kamatayan at sa kasalanan nga nagdudulot ng kamatayan. Kami iyong patawarin, Ama. Ikaw lamang ang aming tagapagligtas, ang Diyos Amang may likha ng langit at lupa, at ang Banal na Espiritu Santo, at ang iyong bugtong na anak na si Jesus ng Nazaret, Ng aming Diyos at Panginoon, nga tagapagligtas ang manunubos, Jesus ang banal mong pangalan. Handog mga panalangin, sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao nga sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa inaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto para maghukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala, para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Amin. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amin. Luwalhati sa Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa panganim na huling pitong wika, Ama, naganap na consummatum est, maganap ang mga ministeryo ng Santo Rosario sa aking buong katawan dahil ikaw ang Diyos at Panginoon. Jesus ang banal mong pangalan. Subalit, Panginoong Jesus, masunod pa rin ang banal mong kalooban. Hindi ang aking kalooban ang masusunod. Subalit ang masusunod, Ama, ang banal mong kalooban. Ikaw maghari dahil ikaw si Jesus, Kristong Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, na patuloy ang pananampalataya, mga panalangin sa panganim na huling pitong wika, naganap na, consummatum est, maganap ang salita ng Amang nasa langit at salita naman ni Jesus ng Nazaret, ng aming Diyos at Panginoon, ng aming tagapagligtas. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa.
Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, nga isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao nga sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus at pinatay nilibing, nanaog sa naroroonan ng mga yumao pagkaraan ng pangatlong araw na buhay magmuli umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, doon nagmumula at paririto para maghukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa kabuhay nga magmuli sa ngamatay na tao at sa buhay na walang hanggan namin. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa mga sala para naman napatawad din nagkasala sa huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi mo kami sa dilang masama amin. Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, nagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa pangpitong huling winika, Panginoong Hesus, dito nagwakas at natapos ang pitong huling winika nang wikain mo nang ikaw nga nakabayubay sa ibabaw ng krus na bato sa bundok Golgota sa Kalbari. Jesus ang banal mong pangalan, nagmula ka sa kataas-taasan sa langit sa bayan ng Nazaret. Tulungan mo kami lumago sa karunungan, sa katalinuhan, sa kabanalan at pananampalataya. Naway amin maunawaan at maintindihan, Ama, ang kahalagahan ng pananampalataya, ang pagpapatawad at pagpapakumbaba. Ituro mo, Jesus ko at Panginoon ko, huwag mo kami pababayaan sa lupaing ito. Ikaw ang maghari, dahil ikaw si Jesus, Kristong Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Ikaw ang maghari sa trono ng aming buhay at ng aking buhay. Ikaw si Jesu Kristo, nga aming Diyos at Panginoon, nga manunubos ang Amang may likha ng langit at lupa. Jesus ang banal mong pangalan, nga aming Diyos at Panginoon, nga makapangyarihan at tagapagligtas sa silong ng langit at lupa, kundi ang pangalan lamang ni Jesus. Ang buhay ay si Jesus Nazareno, El Santo Cristo, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay.
Sa pangpitong huling winika, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawang tao nga sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa inaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula at paririto para maghukom sa nangabuhay nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli, sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napatawad din ang nagkasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi adya mo kami sa dilang masama. Amin. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Diyos Amay, Diyos Anak at Espiritu, patawarin mo sana lahat ng sala ko. Nagkamali, nalimutan ang utos mo. Ikaw lamang ang lunas, pakinggan mo ako. Pagsisisi ang bulong ng puso kong ito. Patawarin mo sana ako, pagsamo'y dinggin mo. Diyos Amay, Diyos Anak, at Espiritu, patawarin mo sana lahat ng sala ko.
Nagkamali, nalimutan ang utos mo. Ikaw lamang ang lunas, pakinggan mo ako. Pagsisisi ang bulong ng puso kong ito, patawarin mo sana ako, pagsamo'y dinggin mo. Panginoong Hesus, Hari ng langit at lupa, Hari ng sansinukob, ikaw ang salita, nakasama ng liwanag. Ang liwanag at ang salita ay magkasama at nag-isang Diyos nga mapangyarihan. Mula ka sa kataas-taasan sa langit, na ika'y nanaog sa lupa, nga ikaw ay si Jesus ng Nazaret, nga aming Ama at Panginoon, nga aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos at ang salita ay Diyos.